Ayan, hello po mula po sa Jusaika Japan Surplus. Bago na naman po tayong item, ang ating uh, modern three panel uh, kitchen cabinet. Ayan. Um, duco finish po siya with aluminum handle din po. So, sa mga gusto po magkaroon ng uh, modern kitchen cabinet, seven feet po ang height nito. Ayan, medyo slim lang din po siya, hindi naman ganong malapad. Ayan, meron kayong lagayan mga mi ng mga grocery. Ayan, may lagayan kayo ng grocery. Ayan, sa taas. Na-adjust din, madam, to. Para kung medyo malaki yung mga ilalagay ninyong grocery, pwede ninyong i-adjust. Tapos, meron din po siyang um, saksakan, two hundred twenty volts. May on and off switch yan. Naka-duco finish po yan. Pwede kayo magpatong dito mga mi ng induction cooker ninyo. Ayan, madali lang din linisin in case na mabasa. Ayan. Tapos meron kayong lagayan po ng inyong rice cooker. Ayan. <clears throat> Tapos meron din po yung saksakan sa may ilalim. Ayan. Meron din kayo ditong lagayan. Ayan. Tapos meron kayong lagayan dito ng utensil. O, sama na natin to mga mi. Diyan na yan. Ayan. Tauban po ng baso nyo. Tauban ng mangkok. At tauban po ng plato. Yeah. So, sa mga interesado po, ayan, we are located po number nine, J. Cruz Street, Barangay Santa Ana, San Mateo, Rizal. Or palike and follow po ng aming TikTok account, Jusaika Japan Surplus. Ayan. Salamat.